Araw sa Virgo kasama ang buwan sa Taurus. Ikaw ang maaasahang analyst. Ang araw sa Virgo, ang buwan sa Taurus, ay nagmumungkahi ng isang praktikal na personalidad na may talento sa pagsusuri sa pananalapi. Ang detalyadong oryentasyon ng Virgo ay maaaring magdala ng likas na talino sa mga pagsisikap sa pamamahala ng ari-arian. Ang katutubong ito ay naakit sa pagtatanim, bitamina at natural na mga produkto. Mabuhay at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutely psychic dot com.
Ano ang mga mahahalagang tanong sa iyong buhay?
Mahigit isang taon na kami ng boyfriend ko. Nakikita mo ba ito na humahantong sa kasal?
Mayroon akong dalawang alok sa trabaho. Kailangan ko ng payo kung alin ang tatanggapin.
Pagod na akong mag-isa. Gusto kong malaman kung ang pag-ibig ay darating sa akin sa lalong madaling panahon.
Kaya, kung mayroon kang mga tanong tungkol sa isang problema o nangangailangan ng gabay, makipag-usap sa isa sa aming tumpak at may karanasang psychic. Makipag-usap sa Absolutely Psychic. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyamnapu't walo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang absolutely psychic dot com.